Sindihan mo. Okay. Oh. Ang dating.
Hello, guys. Birthday
Yan, birthday sa kasama namin, mga divers, ito, Statue. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, blow, blow, blow.
Blow, blow.
Blow. Oh, happy birthday, Cho.
Moro tali mo.
Yan. Ito yung birthday ni Tacho, mga kadivers.
Siomay, Fried chicken, buwad.
Yan. Dahil walang ibang handa po, ito lang pong hinanda namin. Yan.
Sana.
Ito, Tacho. Tacho, gi. Kain na tayo, kain na.
Ito po cake, mga diver, no? Mahal, sobrang mahal ito, mga diver.
Ito yung pinakamahal na cake ngayon, mga divers. Bagong kwanto.
Kahit saan ka pupunta, hindi mo ito makikita.
<laughs> Hindi mo to maano po, hindi mo to mabili sa tindahan, no. Ito po yung bagong cake namin.
Chulyo, ano yung kutsilyo, chulyo?
Slice ah.
Slice, slice.
Mga utak cake. Okay. Slice ah, Cho. Yan, hiniwa na po ni Tacho, no, yung cake. Oh, good.
Sana all.
Sige.
Cake, chulyo.
Yan, hingi muna kami ng cake. Bigyan mo ko, Cho. Yan. Slice na si Tacho sa cake na niluto namin dito sa bangka, mga ka-divers.
Birthday na to.
Ito po yung cake, oh. Masarap to. Wow. Good.
<laughs>
Go.
Diyan, ano dyan? Kaon na dyan.
Ay, go.
Grabe tripping eh.
No, crispy. Crispy at saka siomay. At saka
Cake.
Daing, mga ka-divers.
Daing, bay.
Tapos, yung kwan.
Yan, kakain muna tayo. Cho. Anong masasabi mo sa birthday mo, Cho?
Sobrang saya. Meron akong cake nga hindi mo makita sa tindahan.
<laughs> Dahil birthday naman po ngayon sa kasama namin.
Yung si Tacho, walang asawa dito.
Kami lang.
Meron naman kong 100.
Bumili kami ng cake.
Kami ng cake.
Yan.
Manok, saka siomay.
Siomay. Oh, yan.
Happy birthday na.
Oh, si Titing po yung sponsor dito sa pagkain namin.
At saka, at saka isang kandila.
Tapos sobra naman pong legend po yung kandila, candle naman, mga kadivers. Ito lang po yun ginamit namin. Sorry, wala po kami pira ngayon. Yan. Ginamitan lang namin ng stick.
Chopstick.
Tapos, Tapos dito sa dulo po, nilagyan namin ng gasoline para umapoy siya.
Yan, kaon na yun.
Yan, para makapag-blow po si Tacho. Yan, kain muna tayo.
Mo rin ni trabaho nga way kwarta. Oo ka?
<laughs> Sinelebrate namin ang birthday ng kasama namin. Ano to? Anong masasabi mo sa birthday mo?
Aw. Okay kayo.
Okay kayo.
Happy birthday, mga divers. Happy birthday sa nag birthday na June 18.
Anniversary po na mo.
Sorry pa din.
Oo nga pala, no? Saktong-sakto dahil anniversary po ni Titing sa kanyang asawa, pero nag-isa lang po siya ngayon, mga divers, kasi yung asawa niya po pumunta po ng ano po, ibang lugar.
Bansa.
Ibang bansa. Kasi ano po, tulad ng walang-wala, naghanap buhay po doon. Pero ang iba po magsasabi, mga divers, pag pumunta ng ibang bansa, sabi nila, hayahay. Hindi po. Kasi pag pumunta ka ng ibang bansa, hindi nyo alam kung anong nangyayari doon. Sobrang hirap doon. Kaya, anniversary ni Titing, tapos birthday naman ni Tacho,
Oh, ito sa labot.
Celebrate. Ha.
Pag mga sila sir.
Hmm?
Patay daw sudan ngayon. Sir,
Ato na ipakita sa sir sa cake.
Tacho birthday, sir ba? Nuni. 21, sir, Dibo.
Sabi ba, celebrate?
Di ako also, sir, wedding anniversary. 10 years. 10 years. Wedding anniversary ba?
Huh?
Wedding anniversary? My wife and me ba? 10 years. Oh, 10 years.
Tigbas mo.
Alon, sir, alon.
At saka, mamaya po bigyan po kami ng no, pagkain.
Ano?
Yan.
Kuha dyan. Ito na dyan, finish na dyan. Oh.
Grabe ang birthday Tacho, mga ka-divers, oh. <laughs> Ang daming, no, pinaghanda po. Yan. Kimchi soup. Yan, Cho. Ano, Cho? Legit yung ano, handa natin.
Wala akong gasto kahit piso.
<laughs> Ito yung masarap, mga ka-divers. Kimchi soup. Ayos. Sa biko mo po nito. Tinga.
Hindi ko nga binangkal mo.
Ako kanon ba?
Di, mana ako kaon lagi.
Bilang sudan, Uy, ang kanon no?
Crispy pero kung sudan. Crispy mo.
Yan. Yan po. Titing. Ayos yung celebrating.
Celebrating.
Celebrating. In
Ayos yung trip namin, mga divers.
Ito yung food trip namin masarap, mga divers. Daming pagkain.
Sabi ni.
Sauce na. Saan po di?
Puro na malihang.
Ito yung kain na may kasamang iyak po, mga ka-divers. Sobrang anghang. Tingnan niyo.
Mga pili.
Sobrang mapula po. Ito po yung Korean food. May crispy pa. Parang dukot.
Maho na dito to na.
Huwag mo mapitag. Pang? Huwag mo mapitag pang.
Pang.
Singgit ko siya, maho. Hindi pag na.
Kaya na yan.
Hindi alam ko. Legit kayo ang birthday ni Tatso, mga divers.
Daming hikay.
Dami pagkain ba?
Daming handa.
Tsaka yung cake na ano po, ginawa namin.
Mura lang yun. Hindi yun naabot ng 100.
<laughs> Yan, thank you po. Kakain po muna kami, mga divers.